Ba't ikaw?
Umiyak ka na.
Problema ako sa love life ko eh.
Wala, maluha yan.
Talaga ako.
Kailan ka kaya makakahanap ng trabaho?
Hayop ka!
<laughs> Ikaw naman. Gusto ko nakikita ko yung ulan.
Uy, ganun. May,
May emote-emote talaga, ganyan.
Parang,
Parang nakikita na may ulan.
Nakikita.
Nakaka ba? Labo mo na.
Tumigil ka. Mahal ang talent fee ko.
Piso?
R P F na eh.
Eh, ba't matagal na kita kinukuha? Wala ka naman akong binabayad.
Makalista kaya yun? Pag nagkatrabaho ka na, papadala ko na lang sa'yo.
Eh, ganda magandang view yan. Habang umuulan. Humarap ka naman. Ako director dito. <laughs>
Gumaganon talaga.
Ano, ano, ano. Emote-emote pa kayo eh. Eh, uy, galing! <laughs>
Parang ganun yung mga ganun na. Biglang ganun na, biglang.
May boyfriend ka na ba? Ilan taon na kayo?
Ano lang ah, isang taon na yun.
Isang taon?
Kaya lang on off. On off.
On and off? Ngayon, kayo. On kayo ngayon.
Mamaya off. <laughs> Off ko na sa'yo.
Ano ka ba?
Grabe naman, pati walang patagilid.
Balik.
Maganda ganyan ang phone eh. Pag may